Tayo galing?
Ah, galing ko sa Alulod.
Ha?
Alulod.
Sa Alulod?
Okay lang.
Nilakad nyo mula Alulod papunta rito?
Hindi ako niyo.
Oh.
Hindi ako nagsakay. Hindi ko mabintay pa kay baka.
Eh, hindi.
Sabi ko lang sa kuya para 6 na piraso ngayon.
Ha?
6 na piraso lang.
6 na piraso? Ang Nakabenta na kayo ng 6?
Hindi bale, ayos na. Oo.
O ilan ba yung dala nyo?
Dala ko para nasa 11.
Ha?
11.
11?
Nakabili na ako dyan sa kaya ako ay bumili ako ito, bagong bili ko ito.
Hmm. Oo.
Oh, ito.
Eh, ba't kayo doon lagi sa Alulod nagtitinda? Baka may chicks kayo doon.
Hindi, maganda doon pag pinata, hindi masyado kuwan.
Oh, baka naman may chicks kayo doon binabalik-balikan.
Talagang dito ko. <laughs> Ay, wala na.
Ha? <laughs> Oh, pormang-porma lagi eh.
Wala na kita dyan ah. <laughs>
Oh, oh, binatang binata. Kaya doon lagi, ano, doon lagi pumupwesto.
Ikaw pa lang yung hindi kita nakilala. Sino man sa kanto doon?
Oo, sa may Vista Mall.
Ay, oo, pista ba doon?
Mm. Ako yung ano.
Saan hindi ko nakita, oh, bagong kita ko. So, itong nagpicture sa akin na mababang tanda-tanda na.
Sino ho?
Hindi ko kasama mo ito.
Kasama ko?
Oo, kapag kung sa mall.
Wala, may kasama ako. Vlogger din yon, si Kuya Raymond.
Tumataas.
Oo, yung nagbigay din sa inyo.
Ah, iyo.
Oo.
Na 1,000.
Oo. Yan. Salamat kayo doon kay ano, kay Kuya Raymond Agos na nagbigay sa inyo ng 1,000.
Oo. Oo, 1,000 binigay sa akin, 1,000.
Oo. Mm. Sa susunod ba, ano ba gusto nyo? Pera o pagkain?
Kahit pera din.
Ha?
Kahit pera din.
Ah, kahit pera na lang din sa susunod. O, pag may nag-sponsor uli na gustong magbigay sa inyo, pera na lang iabot ko sa inyo.
Oo. Oo. Oo.
Mm.
Salamat naman.
O, para mapanchicks, no?
<laughs>
<laughs> Para may panchicks si tatay. <laughs> Mm. Ano sabi ng anak ninyo nung na-vlog namin kayo?
Ay, nagsabi, hindi naman niya pumunta. Bakit ako hindi mo sinabi niya kung siya mapunta dito?
Oo. Hindi, sinabi nyo na nagkita na tayo doon sa may Vista Mall.
Hindi ko man niya alam. Oo, oo.
Sinabi nyo sa anak nyo?
Oo.
Oo. Sinabi nyo kung binigyan namin kayo ng pera kasi bigay nga ho yun at pinabibigay sa amin.
Oo.
Tingnan nyo, pag hindi kita hinahanap, lumilitaw ka.
Oo. <laughs>
Oh. Pag hinahanap, ilang araw na ako pabalik-balik sa kalye.
Kuya kaya, ano, nagsakay kaya ikaw nagmay motor ako hindi.
Hindi kita makita.
Kaya hindi mo kamamagsa ko na masalubong mo.
Hmm.
Umaga umaga nag-awit ako sa bahay.
Sino?
Ako?
Ah, maaga kayo naalis?
Oo.
Ah.
Madilim din pinaglakad ako pa alulod.
Ah, na, ano na, papalulod na kayo.
Oo. Oo. Baba na.
Maraming nabili doon?
Mayroon na bili doon.
Ah, kaya gusto niya lagi doon nagtitinda.
Oo.
Eh, ang layo ng nilakad niyo pabalik.
Oo. Lakad talaga yan, hindi ako nagsakay.
Oh. Ang layo, ilang kilometro yan mula Indang papunta rito.
Hindi ko alam kung ilang kilometrohan. Kaya wala pa akong naramdaman sa katawan ko.
Ha?
Wala pa akong naramdaman sa katawan ko.
Hindi nasakit katawan nyo pag namuwi kayo sa hapon?
Hindi. Kung minsan nga naglalaba pa akong pagdating ko.
Pagdating nyo sa bahay, lalaba pa?
Oo. <laughs>
Aba. Bakit hindi ba nilalaban ang damit nyo?
Nilalaba naman para ayaw ko babagtuan.
Ah, gusto niya lang ano, gusto niya lagi may ginagawa.
Oo, gusto ko labag. Oo.
Nakakatuwa naman tong si Tatay Seryaco, mga katropa, no?
<laughs>
Ah, talaga naman sobrang sipag. May mamantakin nyo,
83 na.
ang nilalakad niya araw-araw ay 60 kilometers kasi mula doon sa Indang, lalakarin niya mula doon sa Biga papuntang Indang.
Oo.
Oh, tapos balikan ho yun, babalik na naman siya.
Oo.
Pabalik dito sa Tanza uli. Araw-araw, no?
Araw-araw, tigil, matigil lang kumaulan.
Ah, pag naulan lang kayo tumitigil.
Oo, hindi na ako nagtigil. Kaya wala, oo, hindi ako nagtigil.
Hindi kayo nagtitinda. Eh paano yan? Malapit na yung pagtag-ulan, hindi kayo talaga nagtitinda.
Nababasa. Hindi ako nagtigil. Alam mo, sila din ako. Ano, binabalot ko lang ng plastic.
Hindi oh, pagka tag-ulan talaga, di ba pag tag-ulan eh matagal tumigil, anong ginagawa ninyo pag tag-ulan?
Oo, matagal. Ako lang.
Oo.
Gala-gala lang.
Sa bahay lang.
<laughs> Oo, sa bahay muna.
Oo.
Pag maganda na mga katawan, awan, panahon, lako na naman.
Hindi pa kayo nauwi sa Bicol?
Di ba? Matawag ito, anak ko tama, kuhan kan senior, makuha kan senior ko. Buwan-buwan ay kuhan, 3,000 sa akin.
Ah, sa inyo. Oh, dinagdagan na.
Tatlong buwan.
Oo. Yun yun.
Matawag na lang ito.
Bakit ayaw niyo umuwi sa Bicol?
Ha?
Ayaw niyo umuwi?
Mauwi na ako. Pagkang tumawag, mauwi na ako sa Bicol.
Kailan?
Pagkang ganyan lang kuya kan bulan na ito, baka magkalapit ang buwan na ito.
Ah, ngayong buwan na to, uwi kayo Bicol?
Oo, uwi muna.
Ah, ano gagawin niyo doon?
Ha?
Magbabakasyon muna.
Oo, kailangan magamat sa mangkan sa talay ko.
Ah, magagamas kayo.
Oo.
Bakit anong halaman niyo doon?
<laughs> Yan, oh. Tinatanim namin yan.
Ah, tinatanim niyo yung tambo?
Eh, sinong gumagawa niyan?
Ha?
Sinong gumagawa?
Pinapagawa ko doon.
Ah, pinapagawa nyo doon.
Babayad ko, oo.
Ah, nagtatanim kayo ng tambo, yung puno ng walis tambo doon.
Oo. Oo.
Tapos, pagka yung harvestin na siya, papagawa nyo naman.
Pinapagawa ko. Oo. Oo.
Pagkagawa na,
Eh, wala ko rin ako.
dadalhin nyo rito.
<laughs> Oo.
Ah, maramihan na siya.
Oo, marami na yan.
Pag dinadala nyo dito sa Cavite, mula doon sa Bicol, marami na.
Oo, mga kuha na yan. Oo, marami na yan.
Para mga pang ilang buwan yon pag tinitinda nyo.
Mga 3 buwan.
3 buwan. Pag naubos na, uwi ulit kayo ng Bicol.
Uwi naman uli. Oo, mapagawa na naman.
Ah, may tanim kayo ngayon doon sa Bicol na ano, na walis tambo.
Ganyan. Oo, mayroon ako doon. Hindi na ako nagtitigil na hindi ako magtrabaho. Parang wala akong trabaho, parang ayaw ng katawan ko.
Pagka hindi kayo nakakapag ganyan, lakad.
Oo. Oo, hindi makalakad.
Eh, ang layo naman kasi ng, eh bakit hindi na lang dito kayo magtinda para dahan tapos uuwi na ng Biga?
Sa kuwan, gusto ko sa malayo.
Eh napakalayo noon, mapunta pa kayo ng ano, Indang.
Malayo-layo na. At jangan mga mabait ang tao dyan, hindi ako.
Ha?
Hanggang dito, mabait ang mga tao dito.
Oo nga, eh ang layo noon, pumupunta pa kayo doon. Dito na lang.
Ay, dito na lang.
Malamig na.
Malamig na.
Mainit kasi. Eh ayaw nyo namang sumakay.
Oo. Oo.
Oh.
Ako,
O, iangkas kayo sa motor, ihatid ko kayo.
ay, di na.
Ha?
Sa alulog natin, pagsakay ako sa motor, takot ako.
Bay, ba't kayo matatakot sa akin eh?
Ay, hindi ako takot.
Ano naman?
Sa iba, takot ako.
Oh, sa iba.
Oo.
Natakot kayo dahil muntik na hold up.
Hindi ko kilala masyado. Oo, baka kung sabihin, kung ano ang gawin.
Ha? Huwag kayo magdadala ng maraming pera.
Hindi ko nagdala na ngayon.
Ha?
Hindi na ako nagdala ngayon ng maraming pera.
Oh, eh, nag-iipon kayo ng pera para pag-uwi sa Bicol,
Sige, iwan ko na. Oo. May maraming mabili.
maraming ano, anong bibilihin?
<laughs> Tanong mga gamit naman.
Ah, oh.
Saan punta mo, kuya? Punta ka dyan?
Oho, kasi pupuntahan ko yung matanda ko nakatira sa bukid. At meron ho kasing nag-sponsor.
Ah.
Bibigay din ho ng pagkain doon sa kanila. Ito, tungaong bigas.
Oo.
Tsaka yung grocery.
<laughs>
Eh kayo, anong oras kayo uwi? Maya-maya pa.
Maya-maya pa ko.
Papalamig muna.
Oo, ang palayo.
Kanina pa ba kayo dito?
Kaya ko pa lang, galing ako sa kuya, paglaki.
Ha? Ah, kararating nyo pa lang? Galing dyan, naglakad na?
Dumala ako dito, may nagbili sa aking walis mo.
Hmm.
Binigay ko na sa walis, hindi man kinuha, balikan ko niya. Pag uwi, wala na ako, di ko na nakita, hindi ko kilala ng lalaki.
Ah, kinuha yung walis tambo, hindi binayaran.
Hindi nga.
O tapos?
Iniwan pa sa akin sa walis mo. Hindi, ngayon, hindi ko nakilala kung sino, pero para,
Ah, hindi binalikan. Hindi ba bumabalik? Para kunin yung walis tambo.
hindi ba nagbabalik na, hindi ko na makita, hindi ko kilala.
Ah, kaya nga, walang bumalik sa inyo na ano, yung ano kasi iniwan.
Basta iniwan ko walis. Wala.
Ay baka bigay lang sa inyo yon kaya hindi siya bumalik.
Ewan ko.
Oo, naawa din sa inyo kaya hinayaan na lang.
Pero ayaw ko. Alam mo, ayaw ko magloko sa tao.
Oo, masama ho yun.
Bakit? Oo.
Oo, di baling naghihirap tayo, nabibilad sa init ng araw, basta patas ang, oo, trabaho tayo ng patas.
Yan. Oo. Ang gawa sa maayos.
Wala tayong inapakang kapwa natin na tao.
Oo. Takot sa Panginoon, walang kasalanan.
Oo. At kasiyahan ng Panginoon ay ikaw ay gumagawa ng mabuti sa iyong kapwa.
Oo. Oo.
Kaya wag natin gagawing manloko ng tao.
Oo, ako hindi marunong ako magawa ng laro. Kung sa'yo kalaki, kakanina pa.
Kumain na kayo. Kumain na kayo. Eh ngayon, ito tinapay oh.
Yung ba, kain nagkain. Huwag kong tinapay yan.
Ha?
Ayaw ko ng tinapay.
Ay, yung tinapay, ano gusto nyo?
Oo.
Jollibee?
Ha?
Jollibee?
Hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Ah, busog pa?
Busog pa to? Ah.
Mm. Oh, tayo, mag-iingat kayo doon sa paglalakad nyo sa karsada, ha?
Ah. Oo, sa paglakad, nagkuha ako sa mga sasakyan.
Oo, baka masagi kayo ng sasakyan.
Oo, sa sasakyan lang ako nagkuha.
Kaya nga, lagi kayo sa...
Yung pag-iingatan ko yan.
Oo, pag naipit kayo, kaya masagi, hindi na kayo makakapagtinda.
Ay. Yan nga.
Kasi ang buto nyo ay malutong na dahil may edad na.
Oo.
Mm. Pero parang totoo yata yung kasabihan na tay, na kalabaw lang ang tumatanda.
Oo, kaya ko talaga.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Ang tao di ba yung tanda?
Oo. Pero may araw-araw, ang layo ng nilalakad ninyo.
<laughs>
Hindi kayo napapagod. Baka naman may agimat kayo dyan, tay.
Hindi ako napapagod. Ala.
Ha?
<laughs>
Bigyan nyo nga ako agimat.
Wala tayo ng agimat. Ano agimat na nakakawatay sa tao?
Ha? Ha?
Kaya inaabol ng kidlat.
Oh.
<laughs>
Ako? Yeah. May agimat na si tatay, mga katropa.
Wala.
Ayaw lang niyang aminin.
<laughs> Wala tayo.
Kasi 83 years old na siya.
<laughs>
Napakalakas niya pa. Hindi nakakaramdam ng anumang pagod siya. Kaya may agimat tong matandang to.
Wala kita.
Ayaw lang niyang aminin.
Wala kita tayo agimat.
Kaya mga katropa, no, maraming maraming po salamat. At sa tao po sa aking mga subscriber at saka mga viewers at the silent viewers po natin.
Oo.
Mga subscriber po, maraming maraming salamat sa inyo. Paano tayo? Lagi kayo mag-iingat sa paglalakad, ha?
Oo. Ako na bahala ka.
Oo.